Ah, good morning mga KapaErn T V, no? Ari kita subong sa Ilog Hilabangan River, no? Ara suba ina sa dalom, no? Aro ang uh, yelo kag uh, itom, amo ina ang tanda or ang uh, uh, ginambal sang D R R M nga go get set. Hmm? Na kay nang hagdanan amo nang pamailang uh, tanda kung ang, nag, ang tubig nagasaka bala o nagapanaog.
Nice.
So ara dira ang D R R M hotline sang uh, City of Kabankalan, no? Kung may mga problema kita.
Nice.
So ari kita diri pa check, no? So nano na plastar sitwasyon sang tubig diri sa Ilog Hilabangan River. Wala tawag kita talaga guys, no? Nagalambod-lambod ang tubig, oh na. Hmm. Alright, ang importante nga ang tubig ngay na hindi lang magdako or hindi lang magsaka, hindi lang maglapaw sa uh, yelo kag itom nga hagdanan sang D R R M.
Nice.
Alright.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Welcome to PapaErn T V.
Oh, good morning guys. Ari kita subong, no, sa Ilog Hilabangan River or sa Barangay Camugao. No, lantawan niyo bala ang uh, tada sitwasyon sang tubig diri sa Ilog Hilabangan River, no, nagalambod-lambod, no. Na ato ang uh, Barangay Camugao, no, sa Tabuk. So ari kita ya subong sa bridge or sa taytay. So ara ang uh, ginapa ano, ang ginatandaan or ang tanda sa aton nga D R R M, no, nga hagdanan. Ara man ang uh, D R R M hotline, no, uh, zero nine two one two three three seven eight two six. No, D R R M hotline. Subong man ang ilang hagdanan nga sa diin uh, para mabalaan kon ang tubig nagasaka or nagapanaog, no. May ngalan nga go si go get set. Na go get set. <laughs> So ang mambal ko lang na dire kwa ni tanigdanan, no, para hindi na magsaka, no. Mm-hmm. <laughs> Joke. So ari din, no, ari kita diri subong, no, ari na hmm, nakita nyo ha, amo na diya mga coffee shop sa igad sang uh, suba or sang dike, no. Arto dito ang Darjos Kapihan. So ato nga tuba or ang ini nga suba gapakadto ini sa may uh, Barangay Talubangi or sa Malabong, no, Ilog. Alright, no? Oho. Hmm, lantawan niyo bala ang lakat sang tubi. Madasig bot kung dasig ang lakat sang tubi. Uh, siguro hindi subong uh, tawag naton na Uh, ano dito sa may baybay, ha? Anong masiling nato na? Ah, taob. Oh, taob.
Nice.
So, what's ring undas king lakas ng tubig, uh, hindi taob kay aga subong, no? Alright. Mm. So, ari kita sa taytay sang uh, Barangay uh, Camugao or Barangay eight and nine.
Wow!
Ah, oh, lantawan nyo bala, no? Ah. So, lantawan nyo mga kapapaern T V, naglupad na ang atop diri, oh, no? Sa diri nga coffee shop, way na atop. So, simple lang si Manong, oh, no? Nagabantay sa nga kahoy nga maanod. Alright. Lantawan nyo si Manong, ha? Abi nyo, gapamunit ina. Ang ginabunit ina iya kahoy, ha?
Nice.
Oh, te. Oh, sa may punta, oh, lantawan nyo, damo na sa mga kahoy nga nakuha nila. So may pulos man ni bali bala, no, kung magdako ang tubig diri sa Ilog Hilabangan River, no, kay yung mga tao diri damo sang makuha nga mga kahoy, no, nga ginaanod sang suba halin dito sa uh, Barangay Oringao, Orong, or uh, Barangay uh, Overflow o uh, Barangay Overflow sa Overflow.
Wow.
Uh, Ilamunan, no? Mm, nantawan yung tubig, ah, nagalapad nga nagalapad diri ang aton nga uh, kasubaan. So gabantay aga pa si Manong, no, abi gani nagapamunit ina siya.
What?
Kiligay gapangwa sang mga kahoy or tablon nga magalabay diri. Nagatipulon-tipulon ang nagatubi, ang nagatubi. <laughs> Ha? Uy, nagapanglaba pa to si Manang, oh. Ato gapanglaba pa si Manang. Na na nalong nang ha, baw.
Nice.
Hmm. So ining suba nga ini, no, damo ini sa kagdako ini sa mabulig diri sa tao. Basta hindi lang mag-awas. Kay kung mag-awas dako man nga perwisyo sa pumuluyo sa City of Kabankalan, no, di ba mga idol?